Mama!
Good morning, anak! Kamusta ang tulog ng anak ko?
Okay lang po. Mama, ngayon po, birthday po ni Lola.
Oo, kaya dapat maliligo ka na, magbibihis, kakain, tapos maya-maya, pupunta na tayo kina Lola. Excited ka na ba?
Yay!
<laughs>
Lola, birthday nga pa ni Lola. Uy, gising na, gising na, birthday ni Lola. Naantok pa ako eh. Gising na nga. Sige ka, iiwan ka namin. Sige na nga.
Mga anak, gising na! Junjun! Rose, gising na! Mga bata, tulog pa rin kayo? Di ba birthday ngayon ng lola nyo?
Ako muna maliligo! Ako muna! Mama, si Ate, oh!
Ay, tumigil kayong dalawa ha! Baka mamaya ganun kayo doon.
O sige, bato-bato pick na lang tayo. Kung sino mananalo, siya mauuna maliligo. Bato, bato, pick! O, paano ba yan? Ako nanalo.
Oy, namiss kita, Rose! Namiss din kita.
Saan si mister mo? Ba't parang wala? Naku, nasa trabaho yun. Hapon pa darating yun. Pero hahabol naman.
Ah, ganun ba?
Opo.
Wow! Ang sarap naman!
Maya-maya pa pagdating ni Lola para sabay-sabay tayo.
Yo! Wow!
Up, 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 up.
Gusto ko yan!
Mamaya! Wait lang.
Anong oras po darating si Lola?
Maya-maya, andyan na rin yan.
Sige, sige.
Ah.
At tago-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Pagkabilang ko tatlo, nakatago na kayo. Game!
Oh, mga bata, dumating na si Lola Noida. Mag-bless kayo.
Ano po, Lola? Mano po, Lola?
Ay, ang babait ng mga apo ko. Parang wala si Junjun. Nasaan si Junjun?
Narito po ako, Lola. Nagpapalit lang ng damit. Lola, Lola, tulad po natin.
Magkukwento na naman ako. Sige, sige.
Lola, Lola, ako po marami ng ribbon. Ako din po, Lola.
Very good, apo.
Lola, kayo po ba nung bata kayo marami ding ribbon?
Lahat ata ng ribbon natanggap ko na.
Wow! Ang galing mo naman po. Ibig sabihin, lagi kang sumasamba?
Oo naman, apo.
Eh paano po kapag nagkakasakit kayo?
Naaalala ko noon, ispiras ng pagsamba. Sabado noon at kinabukasan ay Linggo. Nilalamig ako at masakit ang aking ulo. Oo, may lagnat ako. Umiiyak ako noon, hindi dahil sa may masakit sa katawan, kundi nag-aalala na baka hindi makasamba sa araw ng bukas. Natatandaan ko ang ginawa ni Mama. Pinahiram niya ako ng langis at pinanalangin. Si Mama ay isang diakonisa at si Papa naman ay isang diakono. Kinaumagahan, naging maayos na ang aking pakiramdam at muli akong nakasamba. Doon ko naunawaan na kapag nakakasakit agad na magpapahid ng langis at magsagawa ng panalangin sa Diyos.
Sa'yo, Ama, aming dalangin, nawa'y ingatan mo sambahayan namin. Kung kami magtaglay ng karamdaman, nawa'y kagalingan sa aming igawad. Kami nangangako, laging magtatalaga, palaging tutupad, maglilingkod tuwing na ano man sa amin ay dumating. Ama, kami ay sa iyo pa rin.
Lola, nagpapahid ako ng langis na nagkakasakit ako. Ako din po, Lola! Ako din po! Lola, paano po kapag malakas ang ulan o masamang panahon?
Lagi niyong tatandaan, walang makakahadlang sa sinuman na nagnanais mabigyang kaluwalhatian ang Diyos.
Ano pong ibig sabihin niyo, Lola?
Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan.
Ako po, Lola, kahit malakas ang ulan, sumasamba pa rin ako. Ako rin po.
Very good, Apo.
Lola, sabi ni Mama, huwag ko daw pabayaan ang pagsamba kasi magagalit ang Diyos.
Tama, Apo. Napakahalaga ng pagsamba. Kaya hindi lang kayo magiging masigla ngayong bata kayo, kundi hanggang sa inyong mga pagtanda.
Lola, ano pong ginagawa niyo kapag nalulungkot kayo?
Nananalangin, naaalala ko yung sandali na may sakit si Mama.
Sa'yo, Ama, aming dalangin.
Wala akong magawa. Kita ko yung lungkot sa mata ni Papa. Ang alam ko, ang pinakamabisang magagawa ko ay ilapit sa Diyos ang karamdaman ni Mama.
Nawa'y ingatan mo sambahayan namin kung kami magtaglay ng karamdaman. Nawa'y kagalingan sa aming inawan. Kami nangangako, laging magtatalaga, palaging tutupad, naglilingkod na ano man sa amin ay dumating. Ama, kami ay sa iyo pa rin.
Ako po laging nananalangin. Ako din po, Lola.
Ako din po, Lola.
Ako din po.
Ako din po.
Oh, sige nga mga apo, sa anong pagkakataon kayo nagsasagawa ng panalangin?
Ako po, Lola, bago po matulog. Ako po, Lola, bago po mag-exam. Ako po, Lola, pagising sa umaga. Ako po, Lola, bago ko kumain.
Oh, ikaw, Junjun.
Ako po, Lola, sa lahat ng nabanggit nila, lalo na kapag kakain.
Tama yun, sa lahat ng pagkakataon sa bawat sandali. Maging mapanalanginin kayo, maasahan ba ni Lola yon, mga bata?
Opo!
Ah, alam ko na ang inaabangan nyo. Sige, magbigay si Lola ng prize. Ang award mo sa school, Apo?
Ako po, first honor pa ako. Ako po, Lola, second honor. Ako po, Lola, second honor din po ako. Ako po, Lola, most be. Ako po.
O ikaw, Junjun, wala ka bang award?
Mabuti at maganda po at dapat din pong hangarin ang magkaroon ng award sa school. Pero ako po, Lola, yung hinahangad ko ay bayang banal. Yun po, wala kasiraan at hindi kumukupas. Maraming salamat po. Lola, prize ko po.
Napakakulit talaga ng apo ko. Manang-mana ka sa magulang mo.
Ako din po, Lola. Hingi po.
Mercy!
Po, Nay?
Ilang taon na ba si Clea?
Magsisyam na po, Nay.
Ano bang gusto ni Clea paglaki?
Leia, anak, may tinatanong ang lola mo.
Ako po, gusto ko pong maging teacher.
Ikaw, Marlon!
Doktor po. Gusto ko po mag-abroad.
Tandaan niyo to, mga apo. Lalo ka nami. Una mo munang titiyakin dapat may pagsamba sa lugar na pupuntahan niyo.
Opo naman, Lola. Number 1 po.
Ikaw naman, Junjun, ano naman ang pangarap mo?
Ako po, gusto ko maging ministro.
Apo, maraming naghangad, pero iilan lang ang tinawag. Kaawaan ka ng Diyos, ako. Ikaw, Rose, anong pangarap mo?
Gusto ko pong maging nurse. Lola, babautismuhan na po ako sa susunod na buwan.
Aba, magaling, apo. Mamaya-maya pala, binhi ka na, apo.
Lola, ano po ang pinagkaiba ng kapisanang binhi at kadiwa?
Apo, ang kapisanang binhi ay mula edad na 12 hanggang 17. Sa kapisanang binhi, tandaan mo, ipagpauna ko na. At huwag mong kakalimutan na sa panahon yan, maraming tukso at kaway ng masama. Kaya lagi kang mananalangin. Maging matalino ka sa bawat sandali ng iyong buhay.
Lola, ano naman po ang kapisanang kadiwa?
Ang kapisanang kadiwa naman ay yung 18 pataas hanggang sa wala pang asawa.
Ibig sabihin, Lola, si Lolo bigay ng Diyos? Ay! Ay, ay!
Titiyak ko rin, apo.
O mga bata, di ba may inihanda kayo para kay Lola?
Oh!
Kahit Ko ay bata, walang malay sa buhay at pamumuhay, nangangailangan ng patnubay. Ang musmos kong isip, tinuturuan, mga pangaral ni tatay, mga payo rin ni nanay. O sa aking kabataan, pahahalagahan ang mga paggabay, aking uunawain. Aral sa akin na utos ng Ama, aking susundin, aking gagawin.
Pumasok na sa Pilipinas ang kauna-unahang bagyo na nasa tropical depression ng kategorya ngayong taong kasalukuyan.
May pagsamba bukas? Oo nga. Mama!
Ano yan, mga anak?
May pagsamba po bukas, pero may bagyo daw po.
Oo, pero di ba naalala niyo yung sinabi ng Lola?
Lola, paano po kapag malakas ang ulan o masamang panahon?
Lagi niyong tatandaan, walang makakahadlang sa sinuman na nagnanais mabigyang kaluwalhatian ang Diyos.
Ano pong ibig sabihin niyo, Lola?
Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Napakahalaga ng pagsamba. Kaya hindi lang kayo magiging masigla ngayong bata kayo, kundi hanggang sa inyong mga pagtanda.
Mama, may pagsamba po ako bukas.
Opo, kaya kailangan mong gumaling.
Sabi ni Lola po, mapapahid ng langis.
Kapag nakakasakit, agad na magpapahid ng langis at magsagawa ng panalangin sa Diyos. Napakahalaga ng pagsamba. Kaya hindi lang kayo magiging masigla ngayong bata kayo, kundi hanggang sa inyong mga pagtanda.
Huwag kang mag-aalala at papahiran ka din mamaya para bukas magaling ka na at makakasamba ka na.
Sabi ni Lola, malalaman mo rin sa pag-unlad may nagbabago ng mithiin. Kung kalooban ng Diyos ang susundin, sa pagtanday masaya ang damdamin. Sabi ni Lola, aking tularan ang pagmamahal Nina nanay at tatay, saan man ipadpad ng aking kapalaran, di maliligaw dahil Diyos ang gabay. O Apo, nais kong ikaw ay magtagumpay. Ang patutunguhan mo ay bunga ng iyong sikap. Sana'y palarin pa na aking masilayan, magningning kang gaya ng bituin. Sana'y palarin pa na aking masilayan, magningning kang gaya ng bituin. Sabi ni Lola, di nagtatagal, ang buhay natin ay maikli lang. Lahat ng gagawin ating ituwid, pagkat sa Diyos ipagsusulit. O Apo, nais kong ikaw ay magtagumpay. Ang patutunguhan mo ay bunga ng iyong sikap. Sana'y palarin pa na aking masilayan, magningning kang gaya ng bituin. Sana'y palarin pa na aking masilayan, magningning kang gaya ng bituin.